Isang kababayan nating OFW ang kauuwi lamang galing abroad ang nakipagsagutan nga sa mga taga-custom. Ito nga ay dahil sa request na buksan ang bag nito para sa isang inspection. Base nga sa isa naging post ng kaibigan nitong si Kabayan, binuksan daw ang bag nito dahil di umano sa nakitang mumurahing relo na nasa loob ng bag nito na para sa kanila ay naging katawa-tawa nga ang dahilang ito. Sa sobrang pagkadismaya nga ng nasabing OFW dahil di umano sa nakakabastos na pagtrato ng mga taga-custom sa kanya, sinabi nga nito sa mga taga-custom na papayag lamang itong i-check ang kanyang bag kung papayagan itong i-video ang buong proseso. Pero sinabihan nga ito ng mga taga-custom na bawal daw i-video ito. At kung ano nga ang naging sentimiento nitong si Kabayan sa nasabing pangyayaring ito, panoorin natin ang video na to.
Sabi ko, kung i-check yung gamit ko, dapat magbibideo ako. Sabi niya, bawal mag-video. Sabi ko, handa akong mag-skandalo. Sabi niya, kunin mo yung cellphone niya. Nakakabastos yun, di ba? Hindi ako takot. Kaya sabi ko, handa akong mag-skandalo.
Mga gago talaga yung mga nasa airport, ano?
Day, binuksan, day. Wala nang plastic yung bag ko. Gumastos ako magparap doon.
Ay, wala, uy.
Sabi niya, bawal mag-video. Nabwisit lang ako kasi sabi niya, kunin mo yung cellphone niya. Sabi ganon? Nakakabastos yun, di ba?
Tama, bastos.
Hindi ako takot. Wala kang karapatan hawakan si...
Ano sa...
Sabi, wala kang karapatan hawakan to.
O, kita mo, mga gago talaga yung mga nasa airport, ano?
Sabi ko, kung kayo ang mag-check, mag-video ako. Papayag ako hindi mag-video, pero ako yung magkalkal habang nakatingin kayo. Hindi ako papayag. Sabi ko, handa akong mag-skandalo. Natakot naman.
Yun, tama lang yan. Di, kumalma sila.
Sila.
O, kita mo?
Rules nila, i-check yung gamit ko. Sabi ko, pero kung i-check yung gamit ko, dapat magbibideo ako. Hindi talaga ako magpapano. O bakit? Ah, sa kadaming tao doon, imposibleng walang magbibideo sa akin. O mag-iskandalo, o sige, gaganyan sila. Hindi ako mahiyang mag-iskandalo para malaman.
Correct. Correct, tama yan.
Pero nang bastos, hindi pwede. Sabi, wala kang karapatan hawakan to. Kung tumalikod na ako, hindi ako nagpaalam sa kanila. Ma'am, salamat ha, pasensya sa abala. Sabi gano'n, hindi ako lumingon. Kasi para nang matuloy yung luha ko.
Tama lang.
Tinigilan ko lang.
Tama yan dahil tinapangan mo din. Eh, naku, kung nagpaano-ano ka dun, wala.
Sa bahay pa lang, takot na ako. Kasi nga, sa relo nga eh. Pero, ilang immigration na daanan ko, di, naging kampante ako.
Sa mga kababayan nating OFW, lagi niyong tatandaan na dapat hindi tayo matakot mag-video kung sa tingin nyo ay meron nangyayaring mali sa pag-inspeksyon sa inyong mga bagahe. Kung inyong maaalala, sa isang balita, sinabi nga ito ni Senator Raffy Tulfo na hindi illegal ang pagkuha ng video sa inyong mga bagahe kapag ito nga ay bubuksan ng mga empleyado sa loob ng paliparan. Ito nga ay katulad ng isang nangyari sa kaso ng isang OFW at inireklamo nga nito ang mga taga-NAIA Dahil nga di umano binabawalan itong mag-video sa oras ng inspeksyon. Panoorin natin ang video na to.
Kasi doon sa social media, parang dinala natin sa kwarto, hindi ba?
Oh, wala pong kwarto doon, sir.
Mr.
Because parang ganito lang po yun, open area po yun. Kasi kailangan visible din sa tao. At saka mga taong ibang pasahero na nandun, actually nakaupo din doon yung ibang security officers like the PNP. Nandun din sa malapit doon sa machine, this ETD machine.
Okay. But she was stopped from videoing.
Yes.
Binibidyo niya yung procedure and then pinigilan siya. Ba't siya pipigilan mag-video? Karapatan niya i-video para masiguro na tama yung procedure ng pag-search ng kanyang bagahe.
Yes, sir, that incident is really unfortunate, as I've said, that we have to look into why the reason behind bakit ipinagbawal niya mag-video. In the fact that he was the one, no, she was the one subjected for inspection. But in general, sir, in general, may I express this, that getting a video in this security screening is really, may risk rin, sir. There is a risk.
There's a risk.
Yes, there is a risk on giving of video, getting video on this security screening.
What is the risk of someone trying to video the way his or her luggage being inspected?
Yes, sir.
What's the risk?
Ito, sir, yung siguro nandun sa isip ng tao na nag-screen, na naggumagawa ng ETD procedures. Kasi, sir,
Kasi kung wala siyang tinatago, ba't siya matakot na bibidyo yung procedure na ginagawa niya sa pag-inspect sa
at the back of her mind, probably because the lady conducting the ETD is a lady, sir. Is
So what if she's a lady or he's a gentleman?
Yes, sir.
It doesn't matter. May discrimination pala. Pag lady, wag nag-inspect, wag natin i-videotape. Pag lalaki, okay lang, i-videotape natin, pwede.
Hindi naman, sir. Hindi naman. But these are the things that we have to consider, sir, in enhancing the passenger experience.
Paano po?
Yung risk nyo.
Ngayon, yung sinasabi niyo swabbing, naintindihan ko po yun, ginagawa sa ibang bansa yun.
Yes, sir. Yes, sir.
But please do not stop the owner of the luggage, hand-on, carry-on luggage, na i-videotape yung proseso.
From videoing. Yes, the procedure itself.
Wala akong nakikitang illegal doon.
Yes, sir. We'll do it. Yes, sir.
Okay, from now on.
Samantalang, huli sa akto ang isang empleyado ng isang airport sa Pilipinas kung saan naaktuhan nga ito ng isang foreigner sa kanyang video na may nilalagay na kung anong bagay sa loob ng kanyang bagahe. At ito nga ay nangyari habang ini-inspeksyon ito. Kayo na nga ang bahalang humusga sa mapapanood yung video at kung anong masasabi nyo sa bagay na ito.
Hey, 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 hey!
No lighter, no lighter.
おい。
Dami, dami.
Hey.
Dami, dami.
Already movie.
Okay.
Hey,
えぐすぎるやろ。
No lighter, dami.
you steal money?
Steal money?
Please come here.
ひどすぎるやろ。えぐいあいつ。絶対ちゃうと思った。で、ライター入っとって、ライター持ってきたかったらチップって言われて、財布の中手取って思いっきり。
Let's go to the guy.
うん、そうそう。あいつやった。
あいつ。
Sorry, sir. Sorry. Can apologize.
名 前隠してるやん。
You never do that.
<laughs> 謝る気ないやん。
You never do that. Please promise this people.
Okay, sorry for that. Never do that again.
Hindi man kompleto ang buong detalye na nilabas sa video ng isang foreigner na ito ay sana napanagot kung sino man ang lalaki na nakunan sa likod ng videong ito. Dahil hindi nga rin katanggap-tanggap kung sa simpleng sorry lamang ay okay na ang lahat. At kung nagustuhan nyo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW at mga viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.